What's up mga ka-keepers? Good morning. You know, update tayo sa ating outdoor setup. Yan. Ito na yung mga reptub natin, you know. Linisan natin. Yan. Wala na ditong laman yan, no? Wala na ditong mga reptub. Yan na. Mga nakatayo na yung reptub. Isa na lang natitira. Ito. Yung pinapa-wholesale natin, yan, no. Pinapa-wholesale natin yan. And ito na pala yung ating dark choco. Yan dyan, no? Mga fry ng dark choco natin. Yan, medyo malalaki na. Yan, ito, mga Yamabuki. Yan, mga Yamabuki. Then ito, golden blue tail. Yan. Then ito, mga dark choco. Pero ba't ganito yung kulay ng dark choco natin? Parang Yamabuki. And then mayroon naman doon maliit na dark choco yan, no? Parang na crossbreed na to. Titingnan natin kung anong kalabasan to ng kapag nag-juvie size or nag-breeder na. Yan. I-keep muna natin to. Umulan kasi kagabi kaya parang ano, sobrang lamig. Yan. Yan, ito yung breeder natin sa golden blue tail. Yan. Yan, oh. Yung dalawang, ay yung one pair nito nasa indoor setup natin. Yan. Ito lang yung breeder natin dito nasa labas. Yan. Buntis na nga yung isa, oh. Yan, ito yung mga fry naman. Yan. Mga fry na ditong lalagay natin. I-water change natin to. Lahat dyan na aquarium nasa labas natin sa outdoor, lalagay natin ng mga fry na lang. Yan. Yung mga breeder natin nasa loob na. Ito mga juby natin na P K B M. Yan. Mga juby. Ito wala na itong laman. Pinasok natin yung electric blue, ay electric dark base. Yan. Na burn mollies. Yan, oh. Lagyan natin ng tanim. Ito pa mga tanim, mga pang previous natin yan. Yan dito, wala na talaga. Yan. Ito wala laman. Kunti na lang yung mga isda natin dito. Lahat na lang. Marami natin fry. Yan pa mga fry natin. Mga guppies. Binigay sa atin ni Kuya Donsol Aquatics, yung Singa Blue. Yan, mga Yamabuki natin, medyo malalaki na. Then ito naman yung mga A B B M yan. Oh. Hmm. Bigay sa atin ng guppies. Yan dito sa likod. Yan dito sa kabilang rep tab, wala na itong laman. And then dun sa kabila, wala na. Dito ko na linipat yung mga P K B M natin na fry. Yan. Yan ang mga P K B M natin na fry. Ito yung ilalagay natin, yung mga maliliit pa, ilalagay natin dun sa aquarium kapag nalinisan natin yon. Yan. Nasa one hundred pieces to. Yan o. Nasa one hundred pieces na P K B M.
Yan. Mag-aayos naman tayo dito sa ating setup sa ating outdoor. Kaya nilinisan natin yung mga rep tub na. Babalik natin yun kapag malalaki na to. Yan. Saka natin dun lagyan kasi wala pa dun net eh. Kaya medyo mainit and green water kagad yan oh. Yan. Hmm, wala nang huh? Kaya hanggang dito na lang guys muna ang update natin. Kung nakabot kayo sa video na to, baka naman pal like and share naman sa ating mga videos. Thank you guys. Yung mga dark choco natin. Yan oh. Sana mapalaki natin tong dark choco natin. Baka magparapol tayo nito. And then itong golden blue tail. And you know, mga high fin yan. Sana mapalaki natin to para makapagparapol tayo nito. Yan. Mga jubi natin sa golden blue tail yun, oh. Nasa thirty days na ata to. Nasa one month na to. Bini-B B S natin. Wala na nga tayong B B S, oh. Naubos na. Kuha naman tayo ng moy niya. Yan.